Muntik na naman ngang maging drawing yung plinano naming outing. Buti na nga lang kahit papano natuloy pa din. Kaya kung gusto mong malaman kung ano yung naging ganap sa biyahe namin, tara, sama ka sa amin. Mag-aalauna nga ng madaling araw, umalis kami ng Bulacan. Kahit walang tulog at walang kain. Unang stopover nga namin ay dito na sa Balanga, Bataan. Humigop nga lang kami ng mainit na kape. After nga namin dyan sa Jollibee ay biyahe na ulit kami. Masyado nga yatang napaaga yung alis namin kasi alas 3 pa lang nandito na kami sa Limay, Bataan. Sa sobrang aga nga namin, nauna patuloy kami magbukas sa palengke. After nga namin mamalengke, diretso na agad kami dito sa sakayan ng bangka. Hindi ko na nga nabidyohan yung ibang mga pangyayari pero sobrang dami ng mga turistang nag-aantay sa pantalan. Buti na nga lang din, last week pa lang nakapag-book na ako ng bangka. Kung dati nga 3K lang yung siningil sa amin, ngayon 3.5 yung binayaran namin. Peak season kasi ngayon kasi nga summer na. May ibang way nga para makapunta sa Lucky Beach nang hindi sumasakay ng bangka. Ang kaso nga lang medyo hassle kasi rough road yung dadaanan. Mas okay na nga dito sa bangka kasi nakaka-relax yung mga makikita mo. At hindi nga rin naman ganun katagal ang magiging biyahe kung aarkila kayo ng bangka. May kasabihan nga tayo na di baling ang mabagal, hindi naman mabilis. 6:23 nga ng umaga, nakarating na kami ng Lucky Beach. Muntik na nga kami maubusan ng cottage kasi fully booked na. Buti na nga lang nagawa ng paraan kaya diretso preparation na. Dahil pagkayari nga magalmusal, siguradong bakbakan na. Last month pa nga lang na-predict na namin na pagkatapos kumain, diretso inuman na. Siyempre, ano pa bang gagawin? Alas 8 nga ng umaga, dito namin napili pumesto sa tabing dagat. Ang disadvantage nga lang sa idea namin, dapat ready kang uminom ng alak at kumain ng pulutan na may buhangin. Nung medyo mainit-init na nga, bumalik na din kami doon sa may cottage namin. Umarkila nga din pala kami ng videoke kahit wala naman talaga marunong kumanta sa amin. Hindi nga big deal kung sintonado kasi wala namang nakakakilala sa amin dito. Basta ang gusto nga lang namin, magsaya at i-enjoy yung first ever outing namin. Sa kasamaang palad nga lang, hindi na kami inabot ng gabi. Dahil nga wala kaming tulog at pagod sa biyahe kaya maaga rin kaming nag-power off. Kinabukasan nga bago kami umalis, naglibot-libot muna kami. Papunta nga pala kami niyan doon sa may rock formation. Mukha nga malapit kung titingnan pero malayo kung lalakarin. Medyo madulas nga din pala yung mga bato na madadaanan nyo. After nga pala namin mag-picture-picture dyan at pagmasdan yung magandang tanawin ay bumaba na rin kami. Nagpalipad muna nga din ako ng drone para makita yung aerial shots. At katulad nga ng palagi kong sinasabi na may mga lugar na mas maganda tingnan kapag Nasa itaas ka. Bago nga kami umuwi, nag-island hopping muna kami papunta ng Five Fingers. Pang second day na nga pala kami nakapag-island hopping kasi yun yung in-advise sa amin nung organizer. Mas priority nga namin makapunta ng Lucky Beach para makakuha agad ng available na cottage. 5 months ago nga pala yung huling punta ko dito at walang katao-tao. Ngayon sa sobrang init, wala nang paglagyan yung mga tao. Natapat kasi na weekends kaya expected mo na talaga na maraming bakasyonista dito. Ipapaalala ko nga lang pala ulit na bawat galaw mo may bayad dito. Pero masasabi ko naman na sulit at hindi ka manghihinayang sa magagastos mo. Isipin mo lang na bumibili ka ng memories para sa pagtanda mo. Huwag puro trabaho, kailangan gumala ka rin.